SM Angeles, Clark, Pampanga. Ayan, kung nakita ninyo yung mga view dito, tingnan nyo, napakalinis ang kanilang surroundings. <laughs> Walang-wala ang ibang SM. Galing, ang haba pa ng kanilang mga parking area. Ayan guys, ang linis dito. Ayan. Kaya, susunod kong punta dito, mag-shopping ako kung sakali na, kasi dito malapit at malapit dito sa Clark Air Base. Manunod ako ng mga eroplano. Alam niyo naman guys, ang mga taga-bukid, di ba? Ignorante sa mga eroplano. Kaya pupunta ako dito sa Clark Air Base ng Angeles, Pampanga. Manunood ako dito ng mga airplane. Ayan. Alam nyo guys, ito yung entrance nila, oh. Ito yung entrance, tapos ito yung palabas. Isang way lang yan. Pero ang linis dito, parang wala gaanong mga tao. Paano kaya sila makakabenta dito, no? Wala namang mga squatters area na nakatira sa kapalibutan nila. Sa palibot nila, puro mga establishmento. Ayan, may makikita kang mga pedicab, tsaka dito sa kanang ano, may mga buildings na mahaba. Kaya parang hindi gaanong matao. Unti-unti lang yung mga namamasyal, wala rin gaanong sasakyan. Paisa-isa lang. Kahit mga motorista, wala gaanong pumapasok. Paano makakabenta to? Siguro, yung mga pumupunta rito, yung nanggagaling sa ibang bansa, no? At dito na lang siguro nagsha-shopping. Nagsha-shopping. Ayan. Kasi bibihira lang. Bihira lang talaga ang mga pumapasok dito. Kahit mga sasakyan, wala. Ayan, no? Ang ganda lang ng view dito kasi malinis. Iba talaga yung medyo probinsya ang mga mall. Kasi malinis yung mga kapalibutan at wala lang din tao. Paano makakabenta ang mga stalls doon sa loob ng SM kung sakaling walang namamasyal na ibang mga tao tulad ng, siyempre kung saan yung maraming tao, doon yung mga nakakabenta. Dito, ang makakarating lang dito, yung may mga sasakyan.